Tambo.
I-vlog ko ra may waman.
Alam irarama, araw ro eh. Isling.
Makita eh.
Halika dito, dali, picture tayo. Para remember. Pagkatali ay Lola Diyos. Ha? Na-plug? Plug so! Alin? Tumbler.
Tumbler ko no.
Bob! Dali mo dito yung tumbler ni ano, Taba.
Nita na yata na yan.
Yung tumbler ni Taba. Hindi, yung isa.
Hmm, daming naliligo dito. Hmm, di ba? Tignan niyo. Grabe, ang ganda ng dagat. Ang gaganda ng mga bato, di ba? Ang ganda ng view.
Sa muna plug kay cellphone mo. Mamalas ka.
Kaka-vlog na vlog.
Nandito kami sa Kabunga.
Nan bablog ak di man kinay, kindi kinay. Ni pakaron niya sa ingon.
Taga ng tag.
Oh, kaka-vlog. Ni pakaron niya. Ulek, ulekan dakta. Kaka-vlog mo, na-vlog. Yan, ang daming grabe. Oh, tignan nyo guys, oh. Mm, ganda ng dagat, di ba? Oh, tignan yung mga kasama ko, andun, oh. Mm. Yan.
Oh.
Mga maring, mga auntie, ayun, oh. Mm, yan, nagiinom na sila. Mm, di ba, ayun, oh. Yung kasama ko dito. Oh, kaway, kaway dyan sa vlog ko. Oh, di maganda para di maganda para mapalitan.
We, para mapampalit ah.
Bago. <laughs>
Kaya nga binabanggit.
Ang ganda ng view dito eh.
Kaya nga binabanggit. Para matiyak
Ang ganda ng bato. Oh, kaway, kaway, kaway. Vlog na, yan na.
Jog.
Naka-vlog. Ay, naka-vlog na.
Nabablog ako, oh.
Mama, pa-vlog daw si Auntie.
Sakit, masakit sa bato.
Hello, vlog. Ay, umpisa na yan, Auntie.
Hello vlog, followers.
Maganda nung doon kay Ante para maliwanag.
Welcome to my vlog.
Vlog, vlog. Nabalabag.
Nagbablog nga ako dun sa may bahay nila, ano eh. Nadulas ako, ayan, tinawanan ako ni ano. Ka, sabi niya, kaka-vlog muna, vlog.
Kumain muna sila doon bago niya binaba.
Diba?
Mamaya pagagalitan tayo.
Maalat nga lang.
Sayang si Ditas, kung si Mama si Ditas, tuwang-tuwa lang naman yung mga anak doon.
Kayo ba ang mga umakyat ng
Tsaka ano.
Ewan ko ba doon? Ganda-ganda ng usapan nila kanina.
Doon, doon, doon yung ano namin.
Hinayang sa isang araw.
Doon kami kakain, o, diba?
Hindi, akala mo ba yung ano, yung walang-wala siya na ano?
Hmm.
Eh, alam mo naman na marami siyang pera. Sinasamba masyado.
Hindi mo babayaran ng kasiyahan.
Diba?
Talaga.
Ano mo, ayoko nang umitim. Lumubog ko lalo na pagdating sa mga anak.
Palibasa, alam mo palibasa, ano, ano, wala siyang nararamdaman na ano. Kasi, oo, te, kasi nung ganyan din ako dati, nung talagang workaholic kung workaholic talaga, yung halos ayaw mo magpahinga.
Tumanda-tanda
Pero nung nagkaroon ka ng ano, ay, talaga, parang, oo, te, parang dun mo ma-realize
Damdaman. Kalungkutan talaga.
<clears throat> Lalim na.
na, ay, hindi pala dapat.
Ah, i-enjoy ko na.
Oo.
<laughs> I-enjoy ko na yung ano.
Ay, huwag na. Di bali nang, di ba, nandyan lang yan eh. Kikitain mo yan eh. Pero yung kasiyahan na kasama mo yung anak mo, pamilya mo, di ba?
Mm.
Eh siya, ano, nabuhusan.
Ano yun? Alin?
Yan, tala, tubig lang naman.
Alin? Alin?
Pinapalampas yung mga ano eh. Saka siya mamamasyal pag di na kaya ng tuhod niya. Parang may tumpa. Dapat nga maganon-ganon siya lalo ngayon kasi wala nang
Masakit yung bato dito, no?
wala siyang sakit ng
Masakit ng bato. Wala kayong mahipon dito sa may butas-butas.
Auntie, picture na lang. Picturean mo kami, auntie.
Natatakot ako may baka mamaya bigla akong kagatin eh.
<laughs> Hindi ba yung ahas na ano?
Ano mamaya?
Wala na, sira na yung waterproof niya.
Naligo kami kasi doon sa kabila. Yung,
Nagkaroon ng ano sa
Bakit?
di ba yung
gitna.
Ha?
nakikita kay Meryl, ah, di ba?
Nagkaroon ng green-green sa gitna.
Uh, doon kami naligo sa kabila.
Eh, hindi.
Ngayon lang ako napapunta dito.
L C, L E D,
Oo, yung, di ba may mga
Maganda
Iwas ano.
linya-linya na green?
pala dito.
No.
Yun, may ganun.
Iwas init.
Saan na?
Nandun, di ba? Pero nagagamit pa.
L C D yun.
Ang sige.
Palitan lang ng ano yun. Pwede pa yan, ipapalitan lang ng
Ay, Glenn, bilisan mo. Hindi ka tuloy kasali sa vlog.
ipit.
Bilisan mo.
Matibay naman mga ganun cellphone.
Ayaw mag-charge eh.
Matibay yung mga ganun pagka natatouch pa rin.
Nagagamit pa rin. Ano pa eh.
Dapat nga, ang ibinibili, dapat nga ito na binibili mo, GoPro eh.
Sige. Tiran mo na lang kami.
Buti ko may matira sa'yo. Marami bang tindera si Dita? Yan, tsaka Biblen, tsaka yung pinsan ni Arnold na nasa
Yung isang araw, bago kami umalis.